Kanina talaga tuwang-tuwa talaga ako, although medyo nahihiya ako kasi first time kong pumunta ng K L C. So ito yung pinaka first time ko. Talagang parang nagulat ako, sabi ko, feeling ko nga artista ako kanina eh.
Oh, sir.
Pero yo, what's up? It's me again and again and again. Once again, ROYCE the VLOGGER in South Korea. For today's video guys, kilala nyo na ang admin ng M M C E. O yan, Ma'am Cleo Calderon.
Yes, sir. Good afternoon po. Ah, magandang hapon po sa lahat ng mga viewers or mga followers po ni Sir Royce the Vlogger. Maraming salamat, sir, sa pagpunta mo sa M M C E dito sa Tungko Branch, San Jose del Monte, Bulacan, at napaunlakan mo kami para bisitahin mo habang nandito ka ngayon na panandalian lang dito sa Pilipinas. Thank you, sir.
Ayan. So bago nga pala ang lahat guys, so bakasyon nga lang pala ako dito. So sinadya ko talaga ang M M C E. Kasi si M M C E ang unang nagpakilala sa akin. So alam ko way way back, uh, hindi, last month, parang nasa ten thousand followers pa lang ako noon. So pinakilala ako ni Ma'am Cleo sa mga student nila, yan. Hanggang sa tumaas ang tumaas. So isa yan sa mga utang na loob ko sa M M C E. Kaya kahit anong dami ng K L C, nasa M M C E pa rin ako. So yun ma'am, ito yung mga katanungan natin, no? So nilista ko na para at least hindi natin makalimutan.
Yes, sir.
Ma'am, paano pala nagsimula ang M M C E?
Okay, so ang M M C E po ay nagsimula ng two thousand eighteen. So M M C E pa lang to dati, sir. So wala pa yung letter E.
Ah, M M C, M M C.
Yes, sir. So wala pa dati yung E. So ito nag-start ng two thousand eighteen, November twenty, two thousand eighteen. Ah, nagsimula kami, sir, sa mga pakonti-konting estudyante na merong online at saka face-to-face class. Tapos yun, sir, hanggang sa napapansin ko na halos lahat naman ng tinuturuan namin is pumapasa, hanggang sa nare-recommend kami sa ibang mga estudyante at tumaas ng tumaas ngayong passing rate namin. Yun, sir, hanggang sa lalo kami nakilala. Then, nung two thousand, uh, two thousand twenty-two, sir, nag-start ulit ito. Dinagdagan na namin yung letter E, yung isang naging admin namin kaya naging M M C E na po to, sir. And then, nung two thousand twenty-two last year, nag-exam po ang ating admin, owner na si Sir Mark Christian Calderon Escano, na perfect niya yung exam.
Yes, perfect, no?
So, ako po yung teacher niya at napansin din po talaga ng ating mga estudyante na lalo talagang tumataas yung passing rate namin. Kumbaga, napapatunayan namin na sa M M C E, talagang bibigyan ka ng full, uh, full assistance at maganda din talaga ang turo namin kasi katulad niya si Sir Admin namin is naka-perfect na exam. Ganon din po sa ating mga estudyante, di man po nila napa-perfect pero matataas po yung nakukuha.
At least pumapasa.
Halos lahat po sila ay pumapasa, sir. Yun po.
So yung M M C E, ma'am, stand for what? M is?
M is Mark Michael Calderon Escano.
Yung C po. Ah, Calderon.
Calderon po.
Ah, Escano. Ah, okay.
Opo, sir. Yung Calderon kasi is apelyido ko ng pagkadalaga, tapos yung E is Escano, apelyido nila ng kanilang father na yumao po.
So, mm, ah, okay. Gusto ko na nga rin itanong yan. Sabi ko, nasan kaya yung asawa ni ma'am? So, personal na kasi.
Sir, yun. Yumao na po yun, sir. two thousand, two thousand eighteen pa po siya nawala.
Mm. Alam mo nyo, hindi ako nagsisisi na In-endorse ko ang M M C E kasi nakita ko talaga ng potential ng M M C E. Kaya marami na tayong naipasok dito ng mga online class, face-to-face, yung iba sa iba-ibang lugar pa. Katulad ng isa nating student galing pang Mindanao, Camarines Norte, basta malalayo, nagbo-board sila dito. So ang mga admin nga pala ng M M C E, si Ma'am Cleo, si Sir Mark, Sir Michael.
Sir Michael po.
So nasa Korea na din sila, yung dalawang admin.
At saka si Ma'am Michelle po.
Hmm, nasa Korea na sila. Si Ma'am Michelle po, nasa?
Siya po, na, siya po yung nag-ooperate po sa Valenzuela, sir.
Ah, okay.
Online classes po.
Ayan. Ma'am, may tatanong ako kasi ito, may mga mostly ito yung tinatanong sa akin eh.
Yes, sir.
Um, sinasabi nga na daw, ma'am, masungit daw kayo.
Oh, sir. Normal kasi yan talaga. Yan naman is talagang accept. Tanggap ko naman yun, sir, na yun ang tingin nila sa akin, na isa akong masungit. Ah, tanggap ko naman. Meron kasi tayong mga ugali. May kanya-kanya kanya-kanya tayong impression.
Yes.
Kumbaga, sir, hanggat di mo nakikilala ang isang tao, iba ang impression mo sa kanya.
Hmm.
Katulad nun, pag hindi mo pa siya nakakausap, hindi mo pa nakakasama, yan ang magiging impression nila sa akin. Kasi formal talaga itsura ko. Ito na talagang itsura ko. Ah, medyo may pagkaseryoso. Pero pag nakilala niyo naman ako, dyan din naman niyo masasabi na, ay, hindi pala totoo na ganon.
Uh, don't, don't judge the book by its cover.
Oh, judge. Yes, sir.
So,
So, yung mga estudyante ko, sir, nung una, ay, ang taray naman nito. Pero nung nakasama na nila ako ng mga ilang oras, doon nakikita, nakikita nila na, ah, joker pala si ma'am, pala, pero masaya pala kasama yun. So, pagpasensya nyo na, kapag uh, nakikita nyo na masungit ako, <laughs> mukha akong masungit, ganito na talaga ako. Pero sana kilalanin nyo muna ako ng mabuti para makita nyo kung pagkatao ko.
up.
Mabuti po akong tao, mabait sa mga estudyante. Uh, stricto nga lang po, sir. Ganun.
Ganito kasi yan eh. Siyempre, pag nasa loob kayo ng classroom o nandito kayo sa K L C, siyempre makikinig kayo kay ma'am. Hindi naman pwedeng magbabarkada kayo. Siyempre dapat, teacher nyo si Ma'am Cleo, ma, I mean, teacher nyo si Ma'am Cleo, siya ang masusunod.
Yes, sir.
After naman ng class, magkakaibigan kayo.
Yes, sir. Tama, sir.
Para sa akin na mabait si Ma'am Cleo ha. Hindi ko naman ito i-endorse sa iba eh, kung hindi naman to ano. So yung pagiging masungit ni Ma'am Cleo is part yan ng pagtuturo.
Yes, sir.
Si Ma'am Cleo nga pala, isa yung teacher sa TESDA. Tama ma'am, no?
Yes, sir.
Hmm.
Naging teacher din po ako ng food and beverage, assessor din po, sir, at saka sa Household Services N C two. So, galing na po ako sa TESDA, kaya kung kayo po ay sakaling gusto niyo rin magpatulong about dun sa mga certificate na pangangailangan po pala, sir, dun sa D H, pwede niyo rin kami lapitan, pwede namin kayong assist din dun.
Apo. Baka iniisip nyo masungit. Kasi may dalawang student na nagtatanong na ang sungit daw. Sabi ko kasi may time kasi para sa biruan, may time para sa pagtatanong. So kapag nagsasalita, kahit sino naman eh, di ba? Pag nagsasalita, huwag nyo nga i-interrupt na, syempre nagtuturo si ma'am eh, nakapokus siya sa inyo. Maraming passers ang M M C E at isa yan sa dapat na hinahanap nyo sa isang K L C.
Passers, assistants, and then yung quality ng pagtuturo. About naman ma'am sa mga promo and syempre branches, sa promo po, ano ba ang promo ni M M C E?
Yes, sir. Sa promo naman namin, sir, hindi pa rin naman nagbabago yung ano natin, yung, uh, yung price ng ating uh, tuition fee, pero nagbago po yung mga assistance or yung mga nadagdagan pa po ng lalo yung mga benefits na makukuha nila sa M M C E, Korean Language Learning Services. Isa na po ito, sir, na nag- nag-a-assist na rin kami sa N B I, mga N B I, kukuha po ng N B I certificate, ganun din po sa passport, meron na rin po kami assistance. Ganun din sa atin sa medical, na sasamahan namin kayo hanggang sa pag-medical ninyo, at ganun din po sa mga iba pang bagay na matatanggap nyo, katulad po ng mga books at saka uniform po.
Hmm. So ayun, yan, di ba lagi ko yung sinasabi sa inyo, mas maghahanap kayo ng K L C, hanapin niyo yung maraming assistance.
Yes, sir.
Kasi yung pagtuturo naman ng Korean language, mapapanood mo rin naman yan sa YouTube. Pero ang isa sa mga hanapin niyo, yung may mga assistance. Katulad yan, N B I, passport, medical. Kasi kung sosolohin mo yun, mahihirapan ka.
Yes, sir.
So ang M M C E, lahat na yan, all in na yan. May dormitory, may mga assistance nga sa passport. Sila nang bahala, sila lang ang mag-schedule. Tama po ba, ma'am?
Yes, sir.
Schedule, syempre kayo ang pupunta ron, di naman pwedeng sasamahan pa kayo ni ma'am.
Yes, sir. Personal appearance sila, sir. Sa schedule ng kanilang ano, appointment, kami na po yung bahala dun, sir.
Hmm. Ito naman ma'am, yung sa about naman sa skill test and interview. So, dito na rin po kayo nagkakandak ng skill test.
Yes, sir. Sa skill test naman, dahil since maluwag-luwag ang ating ano, room dito sa Tungkong Branch, uh, San Jose del Monte, Bulacan, dito na rin po kinokondak ang ating uh, skill test. Meron po tayong interview at saka yung sa tools din po, sir.
Yung practicing.
Bali, kompleto na po yun. So once na nakapasok ka or enrolled ka sa M M C E, kasama ka na po sa makakatanggap ng free uh, review at saka training ng ating uh, skill test na inyong maga, na, na gagawin nyo po yan after ng inyong exam sa D M W.
Ah. So, ano na yun? Pre-name, ma'am, no?
Free na po yun, sir. So, sa totoo lang, sir, ang skill test training saka inter, uh, interview, sir, may bayad talaga yan, sir, sa iba pang ano.
Interview. Hmm, ang pag ako din po, pagkakaalam ko.
Kasi ako, marami na rin akong pinasukan na school dati. May bayad po talaga yan, sir. Nagre-range siya ng from two thousand to three thousand pesos po yun, sir. Kasi uh, full training na yon. Bali, unlimited na rin yung uh, practice ninyo sa mga tools na gagamitin nyo sa D M W. So dito po, meron na rin po kayong free, free training at saka sa pag-assemble po ng mga tools.
Yes. All in na nga, ano, ma'am.
Yes, sir. So yun yung isang nadagdag din pala sa ating, uh, ben, yun yung isa sa makukuha yung benefit na naman sa M M C E, yung skill test. So free na po yun. So ang ano lang babayaran niyo is tuition fee lang. So wala na po akong mga hidden charges dun, sir.
Ayun, banari. Ito naman, ito naman yung laging tinatanong ng mga student, yung mga aspirant, ah, uh, Korean aspirant, ma'am, may assistant po ba ang mga K L C or ang M C, M M C E? Naglo-loan assistance din po kayo?
Yes, sir. Yun, sir. Isa rin sa pinakamaganda nga mabibigay sa inyo na uh, assistance, ang M M C ay yung loan assistance, yung cash assistance loan, sir. Bali, ang mangyayari niyan, sir, papahiraman namin sila ng pera pero hindi po sa pang-personal na bagay, <laughs> kundi po sa kanilang application. Paano makukuha to? Kapag kayo ay naka, nagkaroon na ng T E D or tentative entry date or for visa processing na po kayo, makakatanggap na po kayo ng assistance or loan assistance sa amin.
Yes.
Nakakapagpahiram po kami up to fifty thousand pesos, sir.
Yes, malaking bagay yun.
So, payable siya sa two to three months na rin.
Opo. So, hindi yan ano ha, kunyari kailangan niyo ng pera. Ma'am Cleo, kailangan ko ng pera.
O, pambayad ng kuryente.
Hindi po yan. <laughs> Dapat may employer kayo, tentative entry date, T E D, ibig sabihin.
<laughs> Yes. Yes, sir.
So, dapat nakaprocess na kayo, magme-medical na kayo. Tama po, ma'am, no?
Yes, sir.
Mm.
So, kung halimbawa, nangangailangan na kayo at kinapos na kayo ng pera, kailangan nyo na ng pambili rin ng mga ibang gamit nyo o kaya pocket money at saka sa pambayad nyo sa, mga, sa visa, nandito po kami para tumulong din sa inyo para sa pangangailangan nyo ng pandagdag panggastos din po.
Yes. Yes. So, malaking tulong yun kasi napakahirap, na, sobrang hirap talaga maghanap ng mahihiraman.
Yes, sir. Yes, sir. Sobrang hirap niya kasi. Opo. Nahira, naranasan na rin namin kasi yan nila admin, no, na nakakahiya minsan na humiram ka, lalo na sir, minsan kasi pag hindi ka napagbigyan, syempre kahit paano nakakahiya na rin yung umulit.
Yes. Yes. Mm.
Kaya sa inyo, wala na kayo po problemahin. So ang gawin nyo lang is ipasa ang exam para pag naselect na kayo, huwag niyong problemahin ang pera kagad.
Exam.
Huwag niyo muna itanong magkano magagastos dahil nandito kami para tumulong din po sa inyo.
Mm. Kailangan na mag-focus sa exam, skill test, interview.
Yes, sir.
So ito naman, ma'am. Um, how, how, uh, how about passer naman, ma'am? Marami bang passer ang M M C E?
Ah, yes, sir. Ah, hindi naman po sa masya, ah, pagbubuhat po ng aming sariling bangko. Ah, ang makakapagpatunay na po talaga yan yung mga nagko-comment po sa, sa comment section po ng mga post niya sa mga groups, malalaking group na madalas may nagtatanong saan po makakakita ng K L C na pwede kang samahan hanggang sa dulo at saka gaano po kataas yung passing rate nila.
Mm.
Sir, marami na kaming passers at alam naman po nila yan na bihira po may bumabagsak sa amin.
Yes.
So wag po kayo magtaka kung bakit lagi may nakikita kayong tarpaulin under Cleo Calderon. Kasi halos lahat po ng estudyante ko is pumapasa po talaga, sir.
Galing kay M M C E.
Yes, sir. Meron man pong bumabagsak or mayroon mang hindi pinapalad na pumasa sa exam, gawa ng hindi kayo nakatapos ng inyong training.
Ah.
At isa pa, sir, hindi po sila nakakapag-attend ng mock test, yung only review.
Mm. Yes.
So yun po yung isa sa nakakapagpababa ng kanilang uh, score sa exam.
Ah. Isa yan sa mga lagi tinatanong sa akin eh. So, hindi naman porke nag-K L C kayo, ipapasa na kayo agad, no? Nasa sa inyo pa rin yan. Kahit anong galing ng teacher, kahit anong galing ng K L C, kung hindi naman kayo nagre-review ng maayos, Napaka-imposibleng pumasa.
Yes, sir. Tama, sir.
Unless na lang talaga kung malakas ka sa taas.
Oh, sir. Yes, sir. Oh, yes, sir.
O tinatawag na chamba imnida.
Oh, yes, sir.
Pero syempre, mas mataas pa rin yung chance na nagre-review ka, nagma-mock test ka, nagtitraining kayo kay Ma'am Cleo. So, malaki ang chance na niyong pumasa.
Yes, sir. Yes, sir.
So, huwag kayong matakot sa ano, no, sa pera. Kasi one month lang yan. Yung fifty thousand, one hundred thousand, isang, isang buwan, sasahod kayo ng one hundred twenty, two hundred, one hundred fifty thousand sa Korea.
Yes, sir. Yes, sir.
So ano naman ma'am, um, how about domestic helper? Kasi may idea po ako sa D H pero mas maganda sa inyo manggagaling kasi alam ko, alam mo, alam na alam niyo yan eh.
Yes, sir. Opo. Yung sa domestic helper naman, so napansin niyo naman siguro, no, na isang daan lang muna yung kailangan nilang makuha or ipapasok sa South Korea bilang isang ah, domestic worker.
Pilot testing.
So ano bang domestic ah, helper, domestic worker na tinatawag? Ito yung magtatrabaho kayo, magiging kasambahay po kayo sa South Korea. Pero hindi po kasi katulad yan ng mga ibang bansa, katulad ng Middle East na wala po kayong pagdadaan ng exam, kundi mag-training or mag-ipapasa lang or magkakaroon na kayo ng National Certificate Level two ng under ng TESDA. Ah, ngayon po kasi, meron po kasi nilabas ng ating government, so government to government process niya na kailangan niyo muna ipasa ang exam na magmumula sa E P S TOPIK, na yun yung Employment Permit System, Test of Proficiency in Korean, na kailangan nyo ipasa muna yon. Then after nyo ipasa, kailangan makapag-provide po kayo ng National Certificate Level two na under po ng TESDA.
Mm.
So yun sir, kapag naipasa po nila exam, mag, ah, N C two lang po sila. Ngayon, sa mga nagtatanong naman about domestic helper, paano sila magkakaroon ng N C two? Ang N C two po ay makukuha niyo yan kung kayo po ay magpapa-evaluate sa mga test, ah, sa mga assessment center na under po ng TESDA. So kahit sa TESDA po yan, district, basta may pasa nyo lang po yung N C, ang um, assessment, magkakaroon na po sila ng N C two yun, sir.
Yan, yan yung ano, qualification para sa domestic helper. So, ang isang araw, I mean, ang isang oras ng isang domestic helper is uh, man uchunon.
Yes, sir.
Man uchunon is fifteen thousand won, sa peso is around seven hundred, ma'am, no?
seven hundred pesos per hour.
seven hundred pesos sa isang sa isang oras.
Isang oras lang po yun.
Laki nun.
O, kaya nga, sir.
<laughs> Parang pumapalo rin ata siya ng eighty-eight thousand.
Nasa eighty thousand din, sir. So, at, at, uh, alam ko rin, sir, parang E nine visa rin po mga ano.
Mm, E nine po.
Di, napakaganda niyan. So, sa mga Yoja na nanonood po ngayon at saka mga Yoja, mga aspirants natin na nawawalan na ng pag-asa kasi nga hindi po sila nasa select under the manufacturing category, pwede po kayong maka, uh, pumasok pa rin sa South Korea na kasing taas din ng sahod ng factory worker.
Factory worker, manufacturer.
Yun, sir. Basta ipasa nyo lang exam at magkaroon kayo ng N C two.
Kasi way way back nun, wala pong mga babaeng kinukuha. No? So ngayon, marami ng babaeng kinukuha, maraming natetenga. And then, syempre, pwede nyo na, pwede na kayong pumasok sa D H.
Yes, sir.
Huwag kayong mag-alala guys, ang maganda ang D H sa Korea. Pwede nyo, yung mga natututunan yung pagluluto, pwede nyo yung i-apply or gawing business dito sa South Korea, ah, I mean sa Pilipinas. Pwede nyo gawing business yung pagluluto. And then, pwede na rin kayo magturo ng Korean language kasi magaling kayo mag-hanggul lahat ng Korean.
Yes, sir. Oh, sa kaysa pa, sir, ah, ngayon lang sila nagkaroon ng domestic helper talaga ngayon sa Korea.
Yes po.
Kasi karamihan talaga na alam natin pag sinabi natin domestic helper either sa Taiwan, Hong Kong o kaya sa Middle East.
Mm.
Yun.
Saka hindi kayo magugutom sa South Korea.
Saka ang ganda ng South Korea, kung mapunta kayo kahit na pumasok kayo as domestic helper, hindi mo pagsisisihan yun dahil sa sahod pa lang malaki na, na hindi mo kayang kitain sa ibang bansa.
Mm. Opo. Makikita niyo na yung mga upa.
Yes, sir.
Pa!
<laughs>
<laughs> Malay niyo kapag makapag-ano pa kayo doon ng Korea, di ba magiging citizen kayo?
Yes, sir. Gusto ko nga palang pasalamatan si Sir Royce the Vlogger, ang isang uh, vlogger, kauna-unang vlogger na nagpakilala po sa M M C E, nagpataas po ng ratings natin, sa mga followers po, sa mga nag-likers natin, ganun din po sa akin. Uh, siya po yung isang nagpakilala po sa akin para lalo makilala po sa industriya ng ating uh, pag-aaral sa Korean language. So yun sir, sobrang thankful kami kasi kahit na limited lang yung araw mo para magbakasyon dito sa Pilipinas at meron kang dapat unahin, pero hindi mo kami nakalimutan para pasyalan dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Tandaan nyo, galing pa siya sa Manila para lang makarating dito sa Bulacan. So napakalaking oportunidad to sir para mapagbigyan mo kami at makilala ka rin ng ating mga estudyante.
Almost two hours. Mm. So kanina talaga tuwang-tuwa talaga ako. Although medyo nahihiya ako kasi first time kong pumunta ng K L C. So ito yung pinaka first time ko. Talagang parang nagulat ako. Sabi ko, feeling ko nga artista ako kanina eh.
Oh sir,
Pero hindi ko na may iniisip yun.
sobrang inaabangan ka talaga namin sir.
Mm. Hindi ko na may iniisip yun. Uh, hanggat maaari, gusto ko pantay-pantay lang kami. Kasi darating ang panahon, sila naman yung nasa pwesto ko. So, low-key lang tayo.
Yes.
Pero ma'am, thank you so much ah. At maraming maraming salamat sa mga student.
Yes sir. Thank you all.
Yan. Sana makapasa kayo, sana makarating kayo ng Korea. Doon na tayo magkikita-kita.
Yes sir.
Pupunta tayo ng Nami Island, gagala, Samgyup. Mas masarap mag-Samgyup sa Korea.
No, kasi nasa Korea ka na.
<laughs> Masasarap ang karne. Dito kasi parang hindi mo pili, pero pag nasa Korea kayo, solid ang Samgyup sa Korea.
Oh.
Hindi kayo magsisisi. So, maraming maraming salamat, Ma'am Cleo.
Yes sir, thank you po sir.
Thank you po. Nice meeting you.
Yung dati kong napapanood lang ngayon kasama ko na.
Kaya sa video ko lang kami nag-uusap ni Ma'am Cleo.
<laughs> Ayan. Oh, nag-uusap lang. Ayan. Thank you sir.
So ayun guys, maraming salamat.
Sobrang salamat.
Peace out!
Okay.
ROYCE the Vlogger, M M C E.
Bye-bye.
Number one, power.
Okay, thank you.